Hello, mga kagamsters! Kamusta kayo? Alam nyo bang napasugod na naman tayo sa isang pangmalakasan at dinadayong kainan na kung saan mararanasan mo ang tunay na sarap? Dahil sa kanilang nakakatakam at mga engrandeng food offers. Dito lang yan sa Greenbelt 5, second level, Ayala Center, Makati City. At ito ang Chili's Grill and Bar Restaurant. Alam nyo ba, mga kagamsters, that this is a family-friendly restaurant na kung saan pwedeng-pwede ang lahat, mapamatanda man, teenagers, or even your little kids ay pwedeng-pwede dito, mga kagamsters. Kaya mga kagamsters, huwag nang magpahuli at subukan na dito sa Chili's Grill and Bar Restaurant. Dalhin mo na ang iyong pamilya at barkada at tiyak na ang bonding nyo ay mas lalong titibay dahil sa kanilang mga pagkaing nakaka-excite kainin. At syempre, dahil sa Chili's ay talagang machi-chill relax ka. Wow! Hindi po to sponsored ha, pero bekenemen, Chili's. <laughs> At ayun nga, mga gamsters, wala na tayong patumpik-tumpik pa at talagang sinubukan natin itong kanilang dambuhalang burger dito, mga gamsters, na kung saan sobrang sarap, napakalasa at siksik na siksik ang mga layers nito. Walang talo, mga kagamsters, dahil sulit na sulit, talagang hindi tinipid, mga kagamsters. Kaya naman sunod nating tinikman ay ang kanilang pasta na kung saan sa unang tingin ay ordinaryo at simple lang pero sobrang creamy, mga kagamsters. Masarap din ito. Tsaka sundan pa nito ng napaka-amazing nilang salad dahil sa crispiness, creaminess at konting asim ng tomatoes ay nagbi-blend ang lasa. At syempre, lalong sasarap kung sasabayan mo pa nito ng margaritas. At ayun nga, mga kagamsters, hinding-hindi kayo mabibitin dahil sa sobrang dami nilang pagpipilian sa kanilang menu. Mapa-pork, beef, chicken, and even seafood, mga kagamsters, ay meron sila dito. At syempre, ang mga pangmalakasang drinks that depends upon your choice, alcoholic or non-alcoholic beverages. At even fruit shakes, mga kagamsters, ay fresh fruits ang kanilang mga gamit. Talaga namang wala na akong masabi. Very recommendable, mga kagamsters. Kaya talagang dinaragsa at pinipilahan ng karamihan dahil sa quality, coziness, sarap ng pagkain at even the outdoor dining or alfresco ay available dito sa kanila, mga kagamsters. So ayun lang, pero bago tayo magtapos, let's go mad over unlimited margaritas. Bye-bye!